Mga people, ito yung tagusan na ano.
Sa ano, negosyo.
Ito ay pwede sa sabong mga people.
Hmm, tagos niya na.
Kukuha tayo nito.
Tagos.
Kiskisin natin.
Ito.
Sige, natakin. Kuha kami ng balat nito.
Dito na tayo kumuha sa, sa ano.
Tulutan.
Dito di start sa ano.
Sa baba. Di dito siguro talaga, Bio. Ito, ganyan hanggang sa lan.
Ah, sabagay tumagas dyan, ano. Hanggang, try niyo ako ha.
Kiskisin lang natin, kaibigan. Hanggang pababa yung kuha namin, kaibigan. Hindi lang namin putulin to kasi baka mamatay din, sayang din.
Patas tayo kasi patas ano.
O, pataas. Mula ka dyan sa ano. Kuha tayo nito mga people dahil ito ay mahiwaga. Oops, teka muna. Ito, alam nyo ba people, ito ay kakaiba. Dagta rin oh. Ito po ay kakaiba kaya tayo, hindi namin pinutol, kundi uh, ano lang ang ginawa natin. Kiskis lang tayo ng balat ng balete. Kasi ito ay konti lang mga people. Konti lang nakuha natin. Ihalo po natin ito. Maganda po ito sa sabong. Kasi kadalasan ito ang mga ginagawa ng mga manggagamot. Ah, sabongero. Sa sabong ito dapat. Yan. So, pilitin ko, kaibigan, hindi ako mangako sa inyo na makabalik ako, ha. Ah, basta po, pag ako'y napadaan dito, ay aalay ako sa inyo. Pero hindi ako mangako. Ito lang naman hiniling namin.
Okay na.
Kapiranggot na makatulong sa amin. Ito kasi lagpasan people.
Hanggang, sayang.
Lagpasan ito. Ito lang nakuha natin. Tatry natin to sa sabong. Lagpasan para sa sabong. Ah, kunti lang iano ko to sa ipatuyuin. Di ano natin sa dito, hindi ka makakuha dito sa ano, sa loob.
Sa loob.
Oo. Bukas ba yung likod? Hindi. Yan. Yan kasi ito people. Ito. Yan, hatak mo na lang.
Ano na. Kasi kalay mo, balite tinagusan ng ano.
Okay na. Yun, nakakuha na tayo. Kasi tinagusan po yan ng ano sa ilalim. Kumbaga ano siya, ilalim, nagkaroon ng tumagos hanggang pataas ang ano na yan. So yan, ito po. Pagtagusan people yan ay sa sugal. Sa sugal ng mga manok. Okay? So maraming salamat. Kunti lang to. Patuyuin ko at ilalagay ko sa garapa. Okay people, maraming salamat. Okay, bye-bye. Bye-bye muna sa ngayon ha. Yan ay makakatulong sa mga sugarol. No? Try natin to mga people. Susubukan natin lahat. Ating makakaya. Ah. Okay.